Sasalakay ang Estados Unidos ng Amerika sa mga drug cartel sa Venezuela sa lupa. Nagbigay ng matinding pahayag ngayon si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos kasabay ng nagpapatuloy na mga operasyon sa karagatang Caribbean. Inilalarawan ito bilang babala ng posibleng paglusob ng Estados Unidos sa Venezuela para pabagsakin ang diktador na si Nicolas Maduro. Sinabi ni Kalihim ng Depensa ng Estados Unidos, Pete Hegseth, sa daan-daang general at admiral sa Virginia na dapat maghanda ang mga sundalong Amerikano para sa malaking digmaan. Kahit mas tungkol sa digmaan kontra China ang pahayag ni Hegseth, sinabi ng Venezuela na naghahanda sila sa digmaan laban sa Estados Unidos. Partikular, nilagdaan ni Pangulong Nicolas Maduro ng Venezuela na tinututulan ni Donald Trump ang isang kautusan kung saan magkakaroon siya ng karagdagang kapangyarihan. Kapangyarihang magmobilisa ng puwersa ng seguridad sa oras ng pananakop militar ng Estados Unidos. Sa buong Venezuela, inihahanda na ang mga sibilyan para sa posibleng digmaan at tinuturuan silang humawak ng armas. Ibig sabihin, ang mga sibilyan ay sumasailalim na sa pagsasanay ng militar. Kaya't pag-usapan natin ito ng sabay-sabay. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay ika-30 ng Setyembre sa kalendaryo. Bago magsimula, paalala lang na may mga balitang lumalabas araw-araw sa YouTube channel na ito. Maraming analytical na kwento para updated kayo sa balita. Kaya mag-subscribe na sa YouTube channel na ito. Paki-like at mag-iwan ng mahabang komento sa episode na ito. Ngayong Setyembre 30, sinabi ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na pinag-aaralan ng kanyang administrasyon ang posibilidad ng pag-atake sa mga drug cartel na dumadaan sa lupa pa Venezuela. Sa totoo, ganito inanunsyo ni Trump ang mga operasyong militar. Ang mga drug cartel ay nasa mismong teritoryo na ng Venezuela na malaki ang pagkakaiba sa mga operasyong militar sa tubig sa Caribbean Sea. Paalala ko lang, umatake na ang mga sundalong Amerikano sa ilang mga barko. Ayon sa kanila, ang mga barkong iyon ay nagdadala ng droga mula Venezuela patungong Estados Unidos. At ngayon, sinabi ni Donald Trump, at ito ay isang sipi. Ngayon, aaksyonan na natin ang mga kartel. Seryoso naming tutugisin ang mga kartel na dumadaan sa lupa. Delikado ang Venezuela dahil sa droga at iba pang bagay. Sobrang delikado sila. Kapansin-pansin na ginawa ni Trump ang ganitong pahayag bago siya pumunta sa mga general at admiral ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos na tinipon ngayon sa Virginia ng kalihim ng depensa. Tinipon ng kalihim ng depensa ng Estados Unidos sa Virginia. Bigay ng talumpati si Pete Hegseth sa mga general ng hukbong sandatahan ng Estados Unidos at nanawagan na maghanda sa digmaan. Narito ang kanyang sinabi, para sa kapayapaan dapat maghanda sa digmaan. At mula sa sandaling iyon, ang tanging misyon ng muling binuong Departamento ng Digmaan, ibig sabihin ng Ministeryo ng Digmaan, ay ang pagsisimula ng digmaan, paghahanda para sa digmaan, at paghahanda para sa tagumpay.
Hindi tayo titigil o magkokompromiso sa layuning ito, hindi dahil gusto natin ng digmaan. Walang gusto ng digmaan dito, dahil mahal natin ang kapayapaan. Ang pangunahing tungkulin natin, siyempre, ay maging malakas upang maiwasan ang digmaan mula pa sa simula. Ito ang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas. Ano ang itinuturo ng kasaysayan? Ang tanging mga tao na tunay na karapat-dapat sa kapayapaan ay yaong mga handang makipagdigma upang ito'y maprotektahan. Kaya napaka-inosente at delikado ang pasipismo. Hindi nito pinapansin ang likas na ugali ng tao at hindi rin nito pinapansin ang kasaysayan ng sangkatauhan. Pipili ka ba ipagtanggol ang iyong bayan at soberanya o magpasakop kanino? Siyempre, ang mga pahayag na ito ay tinanggap bilang babala ng posibleng pananakop ng Estados Unidos sa Venezuela, na ang lider na si Nicolas Maduro ay itinuturing sa Amerika bilang pinuno ng isang sindikato ng droga na siyang nagdadala ng mga ipinagbabawal na gamot sa Estados Unidos. Ang relasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela. Patuloy ang tensyon sa loob ng maraming taon at gaya ng ibang bansa, hindi kinikilala ng Estados Unidos si Nicolas Maduro bilang lehitimong pangulo ng Venezuela matapos ang kontrobersyal niyang pagkapanalo sa eleksyon noong 2018 at 2024. Diretsahan nilang sinasabi sa Estados Unidos na diktador si Maduro na nang-agaw ng kapangyarihan at dapat patalsikin. Nitong weekend, hiniling ni Donald Trump sa Venezuela na tanggapin ang mga migranteng ipinadeport mula sa Estados Unidos na tinutukoy niya bilang mga kriminal at ayon sa kanya, sapilitang pinapunta sa bansa ng gobyerno ni Maduro. CP, alisin ninyo sila, kung hindi ay ang presyo na kailangang bayaran ninyo ay hindi masukat. Noong Agosto, dinoble ng United States State Department ang gantimpala para sa impormasyon laban kay Nicolas Maduro na inakusahan ng pamumuno sa drug cartel hanggang 50 milyon. Itinatanggi ni Maduro ang paratang ng Washington at ipinagtatanggol ang kanyang pamahalaan tungkol sa paglaban sa ilegal na kalakalan ng droga. Bagamat sinasabi ng mga Amerikano, paano raw lalabanan ang droga ng isang tao na siya ring namumuno sa mga sindikato ng droga? Mukhang handa na ang rehimen ni Maduro na ipagtanggol ang sarili hanggang dulo. Nilagdaan ni Pangulong Nicolas Maduro ng Venezuela ang kautusan na nagbibigay sa kanya ng dagdag na kapangyarihan para magmobilisa ng seguridad kung kailangan depensahan ang bansa laban sa posibleng atake ng militar ng Estados Unidos. Ayon kay Vice Presidente ng Venezuela, Delcy. Ayon kay Delcy Rodriguez, magkakabisa ang kautusan kung may panlabas na agresyon, lalo na mula sa Estados Unidos. Sa ganitong kaso, magagawa ni Maduro na ipakalat ang mga armadong puwersa, pulisya at mga unit ng sibilyang depensa sa buong teritoryo ng Venezuela. At gayon din, bigyan ng kapangyarihan ang militar na kontrolin ang mga serbisyong pampamahalaan at industriya ng langis. Sa madaling salita, ito ay ganap na isang diktadurang militar. Kung magkaroon ng pag-atake, isasagawa ang mga planong pangkaligtasan ng mamamayan.
Pagpapatawag ng milisya at reserbista para sa depensa ng hangganan sa lupa, dagat at himpapawid. Narito pa ang pahayag ni Rodriguez. Ang deklarasyon ng state of emergency ay para protektahan ang teritorial na integridad, soberanya, kalayaan at mahahalagang estratehikong interes ng Republika. At sa totoo lang, si Nicolas Maduro ay gumagamit na ngayon ng mga lubhang di makataong pamamaraan na marahil ay itinuro sa kanya ng isa pang diktador, si Vladimir Putin. Ang totoo kasi, inutusan na ng gobyerno ng Venezuela ang mga sundalo ng Bolivarian National Armed Forces na turuan ang mga residente ng mahihirap na komunidad kung paano humawak ng armas. Bukod pa rito, sinabi ni Maduro na lahat ng unit ng militar, kumbaga, ay ililipat na sa kamay ng taumbayan. Sa totoo lang, ang ibig sabihin nito ay sa buong Venezuela, ang mga sibilyan, karamihan ay mahihirap, ay sabay-sabay tinuturuan kung paano humawak ng armas para maging handa silang ipagtanggol ang rehimen ni Maduro. Madali lang ang layunin ni Nicolas Maduro, pero nakakatakot din ito. Bumuo ng buhay na panangga laban sa posibleng pag-atake militar. Ang layunin ni Maduro ay hindi hikayatin ang sibilyan na lumaban gamit armas, kundi itaas ang kamalayan sa posibleng bunga ng anumang militar na panghihimasok sa Venezuela. Dahil sa unahan, ang mga mahihirap mismo ang tatayo na may hawak na mga baril. Anumang operasyon ng Estados Unidos laban sa mga drug cartel sa Venezuela ay posibleng magdulot ng maraming biktima, kabilang ang mga mahihirap na sibilyan. Ibig sabihin, isa sa paraan ng pagtaas ng gastos sa posibleng aksyong militar ay ang paggawa ng buhay na panangga na sa huli ay maglilimita sa mga aksyon na maaaring gawin anumang oras. Kaya, hindi mahalaga kung may armas ang mandirigma ng milisya o wala, kung may pagsasanay militar siya o wala, talagang hindi mahalaga. Ang totoo, layunin lang ay itulak ang mga kawawang Venezuelan na may baril sa unahan. Sa kahit anong kaso, ayon kay Maduro, mayroong mahigit 8 milyong bagong recruit sa hanay ng tinatawag na milisya at mga reserba. Handang sumabak, susunugin daw para protektahan ang rehimen. Kaya malinaw na handa si Maduro na ipagtanggol ang sarili hanggang dulo, gamit ang mga karaniwang Venezuelan. Dito na ako magtatapos. I-share ang opinyon at konklusyon nyo sa comments ng episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Ingat at paalam sa lahat.